Hey yo, what's up mga korikong? Uh, kanina pa dapat to. Uh, nakatulog lang. Uh, good news para sa lahat ng seasonal farm worker applicants, ah, sa lahat, sa iba't ibang bayan dyan sa Pilipinas. Ah, good news po ito. Paki-share ng video natin. Pagkatapos nyo mapanood itong video na itong bago nating update. Nalip na po ang moratorium. Ah, wala na pong moratorium ang D M W para sa mga seasonal farm worker. Para sa seasonal farm workers program, ha, nalip na po ang moratorium. Pwede na pong magpaalis ulit ngayon ng mga seasonal farm worker nang tuloy-tuloy na na hindi na hinaharang ng D M W. Ah, pwede na rin pong makipag-ugnayan ang mga bayan-bayan ninyo dyan sa South Korea. Ah, pwede na po maghanap ng kapartner, lalo na ang Davao, ang Mindanao. Ah, lagi nyo na lang sinasabi, nasa Luzon lang. Ngayon, ito na po yung pagkakataon ninyo na humanap ng partner dito. Pwede po kayong kumontak sa uh, D M W or dito sa Korean Embassy. Ang nakaraan, uh, Koreana yung sumagot dun sa may tumawag eh. May gustong mga mayor na ano, magkaroon ng programa. Uh, kumontak na lang po sa D M W, sa Korean Embassy noong nakaraan nga. Eh, Koreana ang sumasagot, hindi maintindihan. Pero yung website ng uh, Korean Embassy noong nakaraan, nagpo-post po sila. Naghahanap sila ng mga partner, uh, pra- partner na province sa Pilipinas. Ngayon po, wala na po ako nakikitang nagpo-post na bayan dito sa South Korea na nagpo-post sa Korean Embassy sa website nila. Kayo na lang po ang maghahanap dito. Uh, unahan nyo na po ang mga broker. Ah, kayo mga aplikante, magpunta na po kay Mayor. Mayor, open na po ulit ang South Korea para sa seasonal farm worker. Pwede na po tayo maghanap ng partner sa South Korea. Yun lang po. Ah, kaysa maunahan kayo ng mga broker, ah, forty-five thousand na ang sahod. Imbis na buo na aabot ng seventy thousand plus, pagkaltas na yung food and accommodation. Kung wala pong kaltas ang food and accommodation, ah, kung wala pong kaltas ang sahod ninyo, nasa eighty-six thousand po. Ang basic salary, eighty-five to eighty-six thousand. Depende yan sa exchange rate, wala pa pong overtime yan. Kung kakaltasan po kayo ng twenty percent ng food and accommodation, eh nasa seventy thousand plus na lang po ang matitira. Pero wala pa pong overtime. Yung iba po naabot ng hundred thousand to hundred fifty thousand ang sinasahod ng mga seasonal farm worker. Ano pang hinihintay nyo? Magsabi na sa mayor ninyo, sa PESO manager ninyo, or sa Department of Agriculture. Ha? Yung mga manager dyan sa tatlong ahensya na sinabi ko. Punta na po. Ha? Maunahan pa kayo ng broker. Sayang ang kalahati ng sahod ninyo pag sila ang nauna sa bayan ninyo. God, God bless po sa lahat. Pakishare po ng good news na ito, lalo na sa mga mayor ninyo.